Ano ang ibig sabihin ng pagiging mga lingkod ng Diyos? Unang Pedro two sixteen. Sa Unang Pedro two sixteen, inutusan tayo na mamuhay kayong tulad ng mga taong malaya, subalit huwag ninyong gawin dahilan sa paggawa ng masama ang inyong kalayaan. Sa halip, mamuhay kayo bilang mga alipin ng Diyos. Ang direktiba na ito ay itinakda sa loob ng isang tiyak na konteksto ng pagpapasakop sa mga otoridad at ang pangkalahatang konteksto ng Kristiyanong pamumuhay. Bagamat ang mga mananampalataya kay Jesus ay hindi na napapailalim sa batas ng lumang tipan, ang layunin ng ating kalayaan ay hindi ang magpakasawa sa kasalanan, kundi ang mamuhay bilang mga lingkod ng Diyos. Ang terminong Griego na isinalin bilang lingkod ay doulos, na nangangahulugang isang alipin o alipin. Ang pagsasaling lingkod ay angkop, gayunpaman dahil ang doulos ay maaaring kusang sumuko sa kanyang Panginoon. Hindi tulad ng transatlantic na kalakalan ng alipin sa kasaysayan. Sa esensya, ang pagiging mga lingkod ng Diyos ay nangangailangan ng pagkilala sa Kanya bilang ating guro at pag-aalay ng ating sarili sa paglilingkod sa Kanya. Ito ay katulad ng pagpili ng pagkaalipin sa katwiran kaysa sa pagkaalipin sa kasalanan. Roma six sixteen to eighteen. Ang idea ay itali natin ang ating sarili sa Diyos at sa Kanyang paraan, kaya't hindi natin gustong gawin ang iba. Bilang mga alipin ng kasalanan, minsan ay nagpakasawa tayo sa makasalanang mga hilig bago nagtiwala kay Kristo bilang tagapagligtas. Ngunit tayo ngayon ay mga lingkod ng Diyos, tinawag upang yakapin ang matuwid na pamumuhay, pinalaya tayo ni Kristo upang mamuhay para sa Diyos. Ang pagiging lingkod ng Diyos ay nagpapahiwatig din ng pamumuhay upang matupad ang kanyang kalooban. Sa halip na ituloy ang mga personal na proyekto at pangarap, iniaalay natin ang ating sarili sa proyekto at layunin ng Diyos. Hindi sa lahat tayo ay dapat na maging mga pastor o misyonero, ngunit gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Unang Korinto ten thirty-one. Pag-aaral, pagsisimula ng negosyo, pagpapalaki ng mga anak, pagtulong sa kapwa, paglikha ng sining at iba pa, para parangalan ang Diyos at ipakita ang kanyang liwanag sa bawat aspeto ng ating buhay. Gaya ng itinuturo sa Colosas two six to seven, dapat nating itayo ang ating buhay kay Kristo. Isa pa, ang pagiging mga lingkod ng Diyos ay nagsasangkot sa pagtanggi sa mga pagkilos na nagre-rebelde sa kanyang sakdal na pamamahala. Itinatakwil natin ang lahat ng pagkamakasarili at lahat ng gawa ng laman. Galacia five nineteen to twenty-one. Bilang mga lingkod ng Diyos, ang mga Kristiyano ay dapat na tapat sa paggawa ng mabuti at paglakad ayon sa Espiritu. Galacia five sixteen, Tito three eight.
Kapansin-pansin na ang mga Kristiyano ay hindi lamang mga lingkod ng Diyos, kundi mga inampon bilang kanyang mga anak. Efeso one four to five. Habang naglilingkod at sumusunod tayo sa Diyos bilang kanyang doulos, nakikisama rin tayo sa Kanya bilang kanyang mga anak. Buong pagmamahal na inilapit sa kanyang pamilya at nakikipag-ugnayan pa nga tayo sa Kanya bilang mga kaibigan. Juan fifteen thirteen to fifteen.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.